Hello! Good evening! Hapunan na. Kaya, tingnan natin kung anong ulam. <laughs> Ay, ayun, nabawasan ko na. Bangus. Tagal kong hindi nagganito, ha. Tagal. Siguro isang taon. Mahigit. Bihira na. Wala na. Bihira, isang taon na nga, mahigit. Kasi parang hindi na siya nauso, ano? Bawang. Parang hindi na siya nauso na ganito. Kasi ang uso ngayon is mga fried chicken. Yun. Sa hindi na. Kasi pati isda na ngayon is nilalagyan ng mga crispy fry. Di ba? Mga tasty boy. Itong timplada kasi na to is mga sinauna lang. Kaya parang wala nang gumagawa nito. Di ba? Nangitim nga eh, oh. Nangitim. Pero okay na rin yan. Ano ba, Ming? Ayan na naman si Miming. Malambing to eh. Pusa ko na to. Baba na, baba na. Lambing yan eh. Ay, lalagyan ko. Ito. Sinamak. Sinamakan. Artem! Yan! Artem sa Ilocano. Sinamakan sa Ilonggo. Mga bawang. Bawang pinitpit ko yan. Sarap. Gusto kong kainin to, kaso lang meron akong kaagaw. Yung panganay ko, tsaka ito rin, yung binata ko. Pero mas grabe yung panganay ko kasi ito talaga yung kwan niya. Tsaka kay mister, gusto niya rin yan. Kaya paubaya ko na lang sa kanya. Gusto ko rin to. Kaso lang, paubaya ko sa kanila. Kasi mas, ikaw na nanay is para sa'yo na, bibigay mo pa. Ganun talaga, di ba? Kasi ikaw na nagluto, ikaw talaga yung ano, ibibigay mo talaga sa kanila. Siyempre, para naman matuwa sila. Ganun. Tagal, tagal ng ano. Hindi ako nakapagluto nito.
Hap. Nagbukas yung anak ko. Gutom na raw. Kaya ito yung binuksan ko. Okay, guys. Thank you for watching. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye. Ikot-ikot ka dyan, ha?